Magandang hapon mga kabugi kabonsai. Ayan na yung outcome ng ating three layer bougainvillea na trim natin noon, kinalbo natin. Ayan na siya. Two weeks ago. Dalawang linggo na ang nakaraan. Panibagong mga sanga to. Ang ginagawa ko mga kabugi kabonsai ay pag may lumalabas na bagong sanga, tinatalbosan ko. Ayan. Para maging para maging makapal siya. Ganyan ang gawin nyo mga kabugi kabonsai. Yung mga bagong sangang lumalabas, talbosan natin. Ayan. Pag pinabayaan natin kasi mga kabugi kabonsai, ay magwa-wild yan. Kaya dapat putulan agad. Ayan.
Ito yung tinatanong ninyo kapag ka kayo ay nagla
Hard prune ang ginawa natin noon. Ang dami yung ugat mga kabugi kabonsai.
Inalisan ko yung talbos mga kabugi kabonsai para magkakaroon siya ng panibagong mga sanga. Kakapal pa yan. My twenty-three years old three layer bougainvillea Sao Paulo. Ganyan ang gawin nyo mga kabugi kabonsai. Kalbuhin nyo muna para lalabas yung mga panibagong sanga. Ang ganda na niya, oh. Kakapal pa ng kakapal pa yan. Basta tatalbosan natin. Pag may lumabas na tulad noon, yan. Para hindi siya magwa-wild.